Kasama po natin si Kuya Epi ng Team Pulang Araw. Kanina, nanalo sila ng one hundred thousand pesos ngayon. Pwede pa nilang doblehin yan at gawing two hundred thousand pesos. At tatanggap din siyempre ng twenty thousand ang napili nilang charity. Kuya Epi, ano bang napili ninyo?
Ang napili namin ay Kawa Pilipinas Foundation Incorporated.
Kawa yan. Kawa Pilipinas Foundation. Para sa inyo po ang twenty thousand ng ating winning team. At ngayon, nasa waiting area si Karenina. It's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock. Here we go. Nag-survey kami ng isang daang babae. Para lang sa unang tanong na to. Para wala nang umagaw sa boyfriend mo, ipatatato mo ang iyong pangalan sa anong bahagi ng kanyang katawan. Go!
Sa dibdib.
Hindi lilipad ang eroplano kung walang blank.
Piloto.
Matapos kumain, ilang minuto daw dapat maglakad-lakad.
Five minutes.
Pag ito ang propesyon mo, mayabang ang tingin sa'yo ng ibang tao.
Ah, uh, attorney.
Kung walang plato, anong pwedeng paglagyan ng pagkain?
Um, dahon ng saging.
Alright, let's go, Kuya Epi. Ayon sa isang daang babae, pag para daw walang umagaw, papatato na yung pangalan niya sa dibdib. Nandiyan ba yung dibdib? Meron. Yes, sir. Hindi lilipad ang eroplano. Siyempre, kung walang piloto. Services? Yes! Matapos kumain, five minutes, maglakad-lakad. Ano sabi ni survey dyan? Wow! one hundred and one. Pag ito, propesyon mo, mayabang ang tingin sa'yo ng ibang tao. Abogado. Attorney, survey says, meron. Kung walang plato, anong pwedeng paglagyan ng pagkain? Dahon ng saging. Survey says, boom! Yeah. Wow! Yeah. Wow! Yeah! <laughs> Hey, Happy! Let's welcome back Karenina.
Yes! Let's go! Let's go!
Sa tingin mo, ilang puntos na nakuha ni Kuya Epi?
Um, one hundred eighty.
Malapit na.
Yes! Di ba tama? one hundred eighty?
Malapit na, one forty-four.
Oh!
one forty-four nakuha niya.
Ah! Lord!
<laughs> fifty-six to go. Now, eto, sa, nakikita na ng mga manonood ang sagot ni uh, Kuya Epi Quizon. Give me twenty-five seconds on the clock. Let's do this.
Okay.
Eto, para sa unang tanong, ang tinanong natin dito, isang daang babae. Just for the first question. Para wala nang umagaw daw sa boyfriend mo, ipatatato mo ang iyong pangalan sa anong bahagi ng kanyang katawan. Ibig sabihin, katawan ng boyfriend. Go!
Dibdib. Um, kamay.
Hindi lilipad ang eroplano kung walang blank.
Walang pasahero.
Matapos kumain, ilang minuto daw dapat maglakad-lakad.
Um, five minutes. Ten minutes.
Pag ito ang propesyon mo, mayabang ang tingin ng ibang tao.
Uh, artista.
Kung walang plato, anong pwede paglagyan ng pagkain?
Paper plate.
Let's go, Karenina. We need fifty-six points.
Panalo na ta, panalo na!
Ayon sa isang daang babae, para daw uh, walang umagaw, magpapatato siya sa kamay. Ano? Like ito, literal.
Holding hands, di ba? Pag nag-holding hands.
Dito, para pag nakita yung pangalan.
Pag nakita, oh, may jowa pala.
Actually, pati dito, di ba? Kita yan.
Yes!
Nandyan ba ang kamay? Oh! Ang top answer, dibdib. Top answer. Ang sumunod dyan, noo.
Noo.
Noo. Hindi lilipad ang eroplano kung walang pasahero. Ah. Siyempre, kailangan.
Yes!
Parang sa bus yan, punuan.
Yes, oo!
Punuan niya, punuan. Parang sa jeep. <laughs> Nandiyan ba ang pasahero?
Lord, sana po meron!
Oh!
Ah!
Ang top answer ay piloto. Ang number two dito ay gasolina.
Sorry, Kuya Eric. Gasolina.
Ito, matapos kumain, ilang minuto daw dapat maglakad-lakad? Sabi mo, ten minutes. Ang sabi ng survey ay, top answer! Top answer! twenty-five to go!
Konti na lang!
Pag ito ang profesyon mo, mayabang ang tingin sa'yo ng ibang tao. Ang sabi mo, artista.
Yes!
Ang sabi ng survey ay, oh! Ang, ang top answer ay C E O ng kumpanya. Yun ang top answer. twenty points to go, one question away. Kung walang plato, anong pwedeng paglagyan ng pagkain? Sabi mo'y paper plate. twenty points. Nandyan ba si paper plate? Oh, hindi umabot. Ang top answer ay dahon ng saging.
Okay.
Anong second? Kaldero. Yung takip ng kaldero yung binabaliktad.
Kaldero! Ah, takip.
Binabaliktad. Anyway, congratulations pa rin, Team Pulang Araw. Congratulations. Dahil nanalo kayo ng one hundred thousand. Let's welcome back Team Balota.
Okay lang.
Ayos lang, ayos lang. Nice one, nice one. Still great, still great. Still great. At syempre, muli, guys, uh, alam ko, uh, September na at uh, baka palabas pa rin ang, ang Balota.
Yes!
Yes, please invite our viewers to continue watching.
Manood po kayong lahat ng Balota, isang napakagandang pelikulang Pilipino. Tangkilikin natin!
At syempre, ang Pulang Araw. Congratulations, guys.
Gabi yan sa Netflix at saka sa G M A seven, di ba?
Yes.
Guys, congratulations muli. Maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud!